Magandang araw po sa ating lahat. Sa video na ito, meron po kaming ibabahagi sa inyo. Ito po ay isang Bible prophecy o paunang pahayag na nakatala sa Biblia. Ito po ay paunang pahayag na ng mga apostol at ng ating Panginoong Hesukristo pahinggil sa mangyayari sa huling panahon o panahon natin ngayon na kung saan panahon ng mga wakas ng lupa o panahon na kung saan malapit na ang kawakasan ng mundo. Kung meron lamang po kaming mai-describe na isang salita sa panahon natin ngayon, ito ay ang salitang kakilakilabot or nakakakilabot. Bakit po namin sa inyo nabanggit ang salitang ito? Sapagkat po, paunang pahayag na po ito ng Apostol Pablo na kung saan sa huling panahon, sunod-sunod ang kasawian na daranasin ng mga naninirahan dito sa lupa. Bago po tayo dumako po doon sa nakasulat sa Biblia na paunang pahayag ng mga apostol at ng ating Panginoong Hesukristo pahinggil sa mangyayari sa mundong ito, meron po kaming ibabahagi sa inyong ilan sa mga pangyayari na naganap lang nitong kasalukuyan. Nito lamang pong January 7, doon po sa California, meron pong naganap na wildfire. Ito po, inilagay po namin ito dyan po sa description ng video sa isang dokumento. Ito po, kung naalala po ninyo, doon po sa California, sa Los Angeles, meron pong nangyaring nakakatakot na wildfire. Nagsimula po ito noong January 7. Ayan po, ito po yung mga counties doon po sa California, sa Los Angeles, sa San Diego, sa Inyo, marami pa po. Ayan po, napakadami po niyan. At iba't ibang insidente ng wildfire ang naganap po dito. Nakalagay din po yan dito. Kung titingnan po ninyo ang video na ito, ito po, panoorin po natin ito.
Devastation comes to California.
Ayan po, nagmukha pong impyerno itong dakong ito.
All right, dude. Yeah, let's get out of here.
Or not. So having the family is the most important thing.
Ayan po, oh. Nagmistulang haunted place itong dakong ito. Natupok po lahat po na ang kabahayan dito sa lugar na ito. Nakakakilabot po, nakakatakot.
Homes are destroyed.
Ito pa po ang nakakaalarma. Kung titingnan po natin ito pong official website po nila. Ito po. Hindi lamang po yan isang pangyayari. Nangyari po yan sa iba't ibang petsa hanggang po ngayon sa kasalukuyan. Ito po. Ito pong pinaka-recent na pangyayari noong April 2 sa Riverside County. Ayan po. Tuloy-tuloy po itong wildfire na nangyayari sa California. Nitong nakaraang March 28 naman po, marahil ay alam na po natin ang lindol na nangyari po dito sa Myanmar. Umabot na po sa 3,145 katao ang natagpuang patay. At 221 naman ang missing. Umabot pa po ito pala sa magnitude 7.7. Ayan po. Nakakatakot po. Panoorin po natin itong maikling video na to.
A powerful earthquake has rocked Myanmar, leaving devastation in its wake. On Sunday, March 30th, a 5.1 magnitude tremor struck near Mandalay, the country's second largest city, sending people
Ayan po, hindi na po namin mai-play po ito ng buo sapagkat baka po tayo ay makopyright. Pero pwede po ninyong i-play. Ilalagay po namin itong mga links dyan po sa dokumento. Sa South Korea naman po, kung alam po ninyo ito, March 21 naman po, meron din pong nangyaring wildfire na kung saan ito po ay pumatay na ng 30 katao. Ito po, panoorin po natin yung video.
South Korea is battling one of the worst wildfires ever in its history.
Ayan po, nakakatakot po. Nagmukha pong impyerno. Halos kahintulad doon sa nangyari sa California.
It all began on 21st of March in the country's southeast, and it's been raging for days. The flames have spread
Meron din pong nangyaring lindol, tsunami at pagputok ng bulkan dito po sa bansang Tonga.
International aid efforts are being ramped up to Tonga. Minutes and sent cloud and ash 20 kilometers.
Tonga. Ayan po ang pagputok po ng bulkan. Nagkaroon din po ng tsunami at lindol sa bansang ito. At ngayon po, usap-usapan ito pong The Big One, na kung saan ito po ay pinag-uusapan na tatama po dito sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, na kung saan ito po ay aabot sa 7.2. Ito po, 7.2 magnitude. Ito po ang tinatawag na The Big One. Ito po, meron po kaming nabasa po dito sa isang article ng Inquirer.net. Ito po, 50,000 death toll ang posibleng maitala kapag dumating na ang The Big One dito po sa bansang Pilipinas. Sana po, dito po sa 50,000 na ito ay hindi po tayo kabilang. Maghanda po tayo. Anumang oras po kasi, darating po ito. Hindi po natin alam, mamaya, bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, anumang oras po ay darating po itong The Big One. Kaya po maghanda po tayo. Ngayon po, dumako po tayo sa pahayag ng mga apostol at ng ating Panginoong Hesukristo na nakatala po sa Biblia. Dito po, ito po, pakinggan po ninyo ang pahayag ng Apostol Pablo. Dito po sa ikalawang Timoteo 3:1, pakinggan po ninyo. Tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw. Eh ang tanong po, bakit po mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw o ang panahon natin ngayon, panahon ng mga wakas ng lupa? Ito po, pakinggan po ninyo dito po sa Ezekiel 7:5 at 7. Ipinapasabi ng Panginoong Yahweh na hindi na magtatagal at sunod-sunod na kasawian ang aabot sa inyo. Dumating na ang wakas. Ito na ang inyong katapusan. Dumating na ang inyong katapusan, mga mamamayan ng lupain. Dumating na ang panahon, malapit na ang araw ng kaguluhan, tapos na ang masasayang araw sa tuktok ng bundok. Ito po, binanggit po dito na hindi na magtatagal at sunod-sunod na kasawian ang aabot sa inyo. Dumating na ang wakas, ito na ang inyong katapusan. Ayan po ang sinabi ng atin pong Panginoong Diyos.
Dumating na ang panahon, malapit na ang araw ng kaguluhan o araw ng kapuutan ng atin pong Panginoong Diyos. Ngayon po, wala pong binanggit po dito na eksaktong petsa kung kailan ang katapusan ng mundo. Pero merong binanggit ang ating Panginoong Hesukristo na nakatala po dito sa Lucas 21:11 at itutuloy po natin ito sa 27. Dito po muna tayo sa 11. Ito po ang banggit o pahayag ng ating Panginoong Hesus. Magkakaroon din ng malalakas na lindol sa iba't ibang dako. E di po ba ito po ay patuloy na nangyayari at patuloy na nagaganap sa iba't ibang panig ng daigdig ang malalakas na lindol, 7.1, 7.2, 7.7 magnitude. Yun po ay malalakas na lindol, hindi po pangkaraniwang lindol lamang. At meron pong inaasahang the big one dito po sa bansang Pilipinas. Ito po, itutuloy ko po ang pagbasa. Magkakaroon ng tagutom at salot, magkakaroon ng nakakatakot na mga pangyayari at dakilang mga tanda mula sa langit. E di po ba yung nangyari po sa California ay nakakatakot na pangyayari? Natupok po lahat po noong kabahayan doon po sa Los Angeles, California. E alin po ang mas nakakatakot kapag ka hindi po tayo nakahanda? Sapagkat dito po sa 27, Lucas 21:27, ito po, pagkatapos makikita nila ang anak ng tao na dumarating sa ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Ito po palang mga malalakas na lindol at nakakatakot na pangyayari, wildfire, pagputok ng bulkan, kung ano-ano pang karahasan ang ginagawa ng mga tao. Kung napansin pa po ninyo, noong nakaraang araw, eh meron pong road rage sa kalsada na kung saan yun pong rider ay nabaril at napatay. Eh sapagkat po, yung kaisipan po ng mga tao ngayon ay marahas. At hindi na po yun bagong bagay sapagkat nakatala po yun sa Biblia. Ito po, basahin ko po sa inyo dito po sa Timoteo 3, itutuloy ko lang po doon po sa 2 kasi binasa ko na po kanina yung 1, 2 hanggang 5. Ito po, pakinggan po ninyo. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob, lapastangan sa Diyos. Lapastangan sa Diyos, halos ang mga tao po kasi ngayon, wala na pong Diyos na sinasamba. Kung meron mang sinasambang Diyos, rebulto. Sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili. Dito na po pumasok yun pong nangyari doon po sa road rage. Walang pagpipigil sa sarili. Ito pa po, sila'y magiging taksil, walang pagpapahalaga sa mabuti, padalos-dalos, mayayabang, maibigin sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. Sila'y may anyo ng pagiging makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo nga ang ganyang uri ng mga tao. Ayan po, binanggit na po dito. Lahat po ng katangian, ng magiging katangian ng mga tao sa panahon na, sa mga huling panahon. Kayo po mismo ang magbasa po nito. Kagaya po ng lagi po namin ginagawa, ilalagay po namin ang mga talatang ito dyan po sa description ng video. Kaya para po kayo po mismo ang makabasa po nito. So yun po, ang palatandaan po noong malalakas na lindol at nakakatakot na mga pangyayari sa iba't ibang panig ng mundo ay yun po ay tanda ng muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Yun lamang po ang amin pong ibabahagi sa video na ito at maraming salamat po sa inyo pong panunood.